Mainit-init pa ang usap-usapan sa showbiz matapos ang viral na yakap nina Kapuso heartthrob Will Ashley at kapamilya actress Bianca de Vera sa Big Night ng Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition. Kinilig at naantig ang maraming fans sa eksenang ito, lalo na't parehong galing sa hit teleseryeng Unbreak My Heart ang dalawa, kung saan naging on-screen partner sila. Pero ano nga ba talaga ang kwento sa likod ng yakap na yon? Sa isang eksklusibong panayam kay King of Talk Boy Abunda noong Hulyo 10, isiniwalat ni Will ang tunay na damdamin niya tungkol sa yakap na yon. Anya, natural na raw sa kanilang mga housemates ang magyakapan dahil ito ang naging love language nila sa loob ng bahay ni Kuya. Walang kailangan ng pahintulot, walang tanong, yakapan na agad, lalo na't emosyonal ang gabi ng Big Night, pero may mas malalim pa pala sa likod ng simpleng yakap. Ibinahagi ni Will na habang nasa loob pa sila ng bahay, madalas sabihin ni Bianca na pangarap niyang mapasama sa Big Apat. Kaya't noong nalaman niyang hindi ito natupad, nasaktan din siya para kay Bianca. Sabi pa niya, "Sayang, gusto ko kasi magkasama kami sa stage eh." Mararamdaman mo talaga ang malasakit at genuine na pag-aalala ni Will para kay Bianca, hindi bilang ka-love team, kundi bilang tunay na kaibigan. Ikinuwento rin ni Will na sinabi niya kay Bianca kung gaano siya ka-proud sa kanya, kahit hindi ito umabot sa Big Apat. At kung sakaling naunang mapili si Ralph, posibleng si Bianca raw ang pinili niyang final duo. Pero malinaw din na si Ralph talaga ang una nilang napagkasunduan, kaya siya ang pinili niya sa huli. Still, hindi maikakaila na may espesyal na koneksyon sina Will at Bianca, kahit hindi ito romantic sa ngayon. Samantala, tuloy-tuloy naman ang pagningning ni Will Ashley sa mundo ng showbiz. Excited na siyang bumalik sa pag-arte, at ngayon ay nakatakda siyang gumanap bilang Arvin sa Bar Boys After School, isang working student na sinasabayan ang hirap ng trabaho at stress ng law school. Mukhang isa na namang makabuluhang papel ang ipapakita ni Will, at siguradong marami na namang fans ang aabangan ito. Kaya sa mga tagahanga ng tambalang Will at Bianca, at sa mga sumusubaybay sa journey ng mga bagong bituin ng E! Siguradong hindi dapat palampasin ang mga rebelasyong ito. Totoo nga, minsan ang isang yakap lang, may kaakibat na kwento, pangarap, at emosyon na higit pa sa nakikita ng kamera. Abangan ang susunod na kabanata sa buhay at karera ni Will Ashley, dito lang sa Manila Filipino, ang tahanan ng pinakamainit at pinakamatinding showbiz balita.